Ayan, hello, hello, hello. Ay, meron pala tayong mga batang attendant sa daycare. Ayan. Okay. Are you alright? Ayan. So, asa na ba? Medyo kasi maulan at yung ibang mga bata yata ay nagsisiesta pa. Anyways, ano naman sila? Hapon na lang kayo and then, kung ako po ay napapakinggan ng ibang mga nanay pa na nabasa nyo naman po sa GC natin na kasama yung mga anak nyo, yung anak nyo sa ating gift giving, ay pakidala na po dito. Samahan nyo kung hindi nyo makapag-isa, pero dala nyo po sila ng kanilang sariling upuan. And yung pong mga upuan natin naman, mga nanay, eh, ito po ay inilaan naman natin sa ating mga bisita. Ha? Kaya tayo pumili ng 4 to 7 years old. Hindi na nila kailangan alalayan nyo pa. Sinasabi ko to kay Andeng. Oh, mga nanay. Oh. Ah, ibig sabihin, hindi kinulang pa pala sa taon itong mga to. Oh. Okay, so yung mga upuan po natin, ayan, meron pa ba tayong available na upuan dyan? Ayan. Tayo ka na, Peng. Ah, para makaupo sila. Ayan pa, si Kapitana, pakibigyan, Michelle. Ayan. So, ayan. Okay, so ilan na yung mga bata natin? Pakibilangan natin. Isama na po natin yung kawawang tatlo na nagtataas ng kamay. Opo, ito po ay ating kahabagan. At bagong taon naman, Year of the Rabbit. Tama-tama, ano? Okay, so isasama natin sila. Yung tatlong kuneha na ito. <laughs> Na ang gaganda naman, in all fairness, ha? Ayan. Okay. So, ilan na? Ilan na yung mga kids natin? O, magbilang kayo. Tingnan mo itong mata. Hindi pa rin sila marunong magbilang. Ayan. Ayan. Bilang natin kung ilan na yung kids natin. Ayan. Okay. Sige, start na tayo. Okay, sige. Thank you naman. I love it. Ayan. So tayo po ay mag-i-start na, kids. Nakahanda na ba yung mga bata sa ating magiging program para sa hapon to? Hello? Parang ang ingay. Kapitan, guard! Meron po tatlong bata. Uncontrollable po sila. Yung mga bata kasi sa daycare na hindi namin makontrol. Medyo pinapasamahan po muna namin sa kanilang mga Aming ina yung lahat. Ayan, para po sila ay medyo makalma. Ayan. So tayo po mag-start na. So kids, kayo ba ay nakahanda na? Bakit parang nakahanda na ba kids para sa ating program ngayong hapon? Nakahanda na? Ay, mahina. Gusto ko mas malakas. Nakahanda na ba yung ating mga bata para sa gift giving natin ngayong hapon? Okay, very good. So, mag-start na tayo, Ma'am Michelle. Bakit may nagsisigaw sa bata? Hello?
Ang ganda, oh. Ay, ito. Oh, di ba? Mga Miss Universe yan sila. 1979. Ay, di pala. <laughs> Joke.
Hello, mga bata!
<laughs>
Hi!
Tingnan mo yung mga bata naka-emote, oh.
Hi! Ako timatikot pero nakabalot.
Nawala na yung emote ng isa.
Ayan. Kamusta kayo mga bata? Hi! Starstruck sila. Hi! Hello? Hi!
Hello! Ganyan.
Oh, very good. Kamusta kayo mga bata?
<laughs> Okay lang po. Malungkot po ako. <laughs>
Kamusta ka? Kamusta ka? Hello. Oh, ang lapit talaga sa hello. Kamusta ka? Kamusta ka?
Gutom po kami, <laughs> sabihin mo.
Wow! Ayaw! Teka. Teka. Tuloy ka ba? Ay, di pa. Eto. Tayo po. Ha? Ayan. Tuli ka na ba? Ay, di pa. Aminado. Aminado. Aminado naman. Teka lang ha, sandali.
Kinakabahan yung bata.
Bata, baka. Tuli ka na. Ay, hindi pa pala sila mga tuli. Ah, sige. Ako na tutuli. Kapitana? Oo, umagaw ako eh. Ayan. Marunong po ako magrespeto. Teka lang. Tumatingin sa'yo.
Ay!
<laughs>
Ay, naaamoy ko! Berde. Kanina ka pa mama. Lagot ka, tingnan mo, galit na sa'yo. Ayun. So, excited na ba kayo makatanggap ng aming handog para sa inyo? Gusto niyo ba mag-games? Okay, mag-games kayo mamaya. Magbibigay ng games si Ate Mia at saka si Teacher Michelle. So, I want to thank also syempre yung aking gwapong asawa na napaka-supportive na ngayon ay